Ay, clearing operation, oh. Sa kabila, may nanguhuli, ang dami. Yung mga travel sa kabila, ang dami nanguhuli. Yan, oh, pinagka-claim na, pinag-clam nila yung mga sasakyan. Bawal na tumawid dito. Ayan, oh. Bawal na. Dapat gumamit ng overpass. Bawal tumawid. Ha? EDSA? Oh. Oh. Ito mga travel, dito yon si tatay. Yung bibigyan din natin ngayon ng bigas. Oh, huwag ka na idik-dik. Nagsignal na nga eh. Talaga naman. Hmm. Sana nandito siya. Pangalawa natin bibigyan ng ano para may masaing siya mamaya. Mamaya o bukas ng umaga. Yon. Sana nandito si tatay. Sa mga gustong umabot ng tulong, madadaanan naman ninyo lagi ito. Yun o, nakita na natin. Dito lang siya sa ano, malapit sa seven eleven sa... Uy, dalawa naman sila. Paano, paano yan? Iabot natin. Hati na lang. Dalawa na pa sila, may kasama na pala. Kasama na si tatay dito. Sa bigyan, bigyan na lang natin ng ano. Bigyan na lang natin siya mga ka-travel ng pang ano niya, almusal.
Tay, ito, bigas.
Ha?
Bigas sa kadilata.
Ay, sige, salamat po, ha.
Oh, ayun, oh.
Salamat po. Salamat.
Kumain ka na niyan.
Ha?
Kumain ka na niyan.
Ano pa?
Mm.
Malabo kasi mata ko na eh. Pasensya ka na, ha.
Ha?
Presya yung mata ko eh.
Malabo na.
Oo, malabo eh.
Hindi na talaga nagamot yan.
Ha?
Hindi na nagamot.
Hindi, pupunta nga ako sa sitio ng Pasay eh.
Tapos,
Kaso, hahanapan ka pa ng PhilHealth dun eh.
PhilHealth.
PhilHealth, oo. Kasi wala akong PhilHealth eh. Kumuha ka pa, ewan ko saan kinukuha yung PhilHealth.
Ah.
Hindi ko alam eh. Dati may binibili ko yung Iberry.
Tapos ngayon,
Iberry. Sa mata yun, gamot sa mata yun eh. Wala, wala na akong pambili, naubos na.
mm, Iberry.
Ewan ko kung ah, oo, Iberry. Oo, sa mata yun, mahusay yun. Ang inom no, three times a day.
O sige, sa susunod na ano ko, pupuntahan kita, bibilang kita Iberry.
Oo, bilhin mo ko ha.
Oo, sige, sige.
Sige, salamat ha.
Oo.
Salamat.
Sa saingin mo na yung ano, pag ano mo yan, almusal, pwede pa yung ano.
Opo, opo, opo. Hindi, kapatid, kapatid ko nagsasaing yan.
Mag-isa ka lang, di ba? Ah, oh, sige, sige. May dilata din dyan, pangulam, pwede na yan kahit di nalutuin.
Kasi ako wala eh. Oo.
Ah, sige tay, so ano, balikan na lang kita.
Oo, pagbalik ha, huwag kalimutan ha, ha.
Ha?
Pagbalik mo ha.
Oo, Iberry.
I Iberry, oo. Sa mata yun eh, sa mata.
Oo, sige, sige, sige.
Sige, salamat ha.
Oo, sige. Thank you, thank you.
Salamat.
Kawawa naman yung request pa si tatay Iberry.
Sabi ni tatay na.
Hindi makakita. Sige, Iberry. Naawa. Yung mga ka-travel, request si tatay ng Iberry para daw magapan pa yung ano ng mata niya. Kakaawa naman yung mga ganyang request. Grabe.
Ano, ano?
Oh, Iberry. Para sa mata, para makakita daw siya ulit. Nako.
Ay, nagkita na.
Nakaka, oh, nakaka, ano yung mga ganyang request eh. Nakaka, ano sa dibdib. Ay, nako. Di ko alam eh kung magkano yun. Isang pad. Ano, matatanggal daw yung labo ng mata. Di ko alam, hindi ko naman din ano.
Pero, dapat ito, bago ako ng gano'n. Sa pamilya.